Hello, hello, hello. Maingay dun sa loob. Dito ulit tayo mag-refresh ng ating mind sa ating backyard na hindi ko na natataniman. <laughs> Pero mag-start ako magtanim. Ayan, ang talong ko. Ayan. At mga alugbate. Alugbate. Ayan. Ang aking gabi. Hmm. Ay, sarap ng ano dito sa gabi. Parang nakaka-refresh yung uh, isip mo. Alam mo, itong atis, pinutol ko. Oh. Kasi nata, tumataas siya. So, pinutol ko lang. Wala pa siya, hindi pa siya namumulaklak. May, may, <clears throat> may buwan kasi ang atis na pamumulaklak at pagbubunga. Ayan. Meron siyang buwan. So, siguro, magtatanim ako. Ang, ang mga tanim dito, puro ano eh. <clears throat> Luya. Ayan. Medyo nakaha, na ano na yung aking mga gabi dito. Uh, lumiit, pumayat dahil sa sobrang ulan. Nalulunod din pala siya. Yan o, nabubulok ang mga ano. Ayan, okay. Check natin dito ang mga saging. Ang mga saging dito ay hindi na ganun kalalaki. Lumiliit na siya. Ayan, lumiliit. Ayan. Ay, may bunga doon. Check ko nga, may puso oh. <clears throat> Dito tayo. Ay! <clears throat> Nasira oh. Nasira ang ano, ayusin ko na to. Ayan. Daming tiles dito na tinapon. At ayan, ano kayang saging to? Ah! Ano to? Latundan.
Latundan siya. Ayan. Meron pa dun, oh. Meron pa isa. Yun. Yun, meron din siya dyan. Latundan po. <laughs> Mga latundan siya. Yan. Maselan kasi ang latundan. Yan, maselan ang mga latundan. Ang daming bunga, oh. Yan, ang daming bunga ng lag... Mabunga talaga to. Yan. Tapos may puso na naman. Yan ay galing sa akin. Tinanim dyan. Tapos ayan. Meron din siya. Kaya hindi na nila, hindi na sila gaanong bumibili ng saging. Kasi sagana na sila sa supply. Tapos yung saba, sa kapatid ko yan. Ilang puno ang saba? Dalawa, tatlo, apat ang saba nila. May, may, may puno pala doon ng papaya, oh. May puno ng papaya doon. Daming bunga. Ayan. Ayan. So, andito po ako. Ayan. <clears throat> Ayan. Ang aking garden. Magtatanim out ulit ako kasi hindi pa ako makakaalis. Swerte ko na lang kung makaalis ako kasi nagkaroon ako ng problema sa aking documents. So, yun. Kailangan kong mag-submit. Pag hindi ko yun masubmit, ay hindi ako makaalis. Yun, kita niyo. No problem. Kasi ako naman ay andito sa Pinas. Okay naman ang buhay ko dito sa Pinas. Yan. Pag uh, na uh, yun, kahit dito na kami magpakasal, okay lang. So, hindi pa ako makakaalis ngayon. Yan. Ito ang aking ano, nagkanda tong baso, wala na akong magagawa dyan. Parang may puso to eh. Makita ang puso dyan kung nasaan. Hayaan ko lang siya. Ayun. May puso. Natabunan. Hindi ako makaano kasi malalim po to ang tubig. Yan. Puno na ng kangkong. Dati puro gabi. Yan. Tutubo din yan. Ang gabi naman eh kahit ano. Uh, humina siya kasi sa tubig. Hmm, diba?
So, ito, ayan, tinagpas ko na. Oh. Tinapon ko na lang dyan yung nabali. Nabali na naman. Oh. Oh, ayan, oh, nabali. Wala na tayong magagawa dyan pag ganyan. Nilagyan ko lang ng kahoy. At iyan, oh, iyan na naman ang i-ano natin. Uh, i-harvest. Next na harvest, iyan. Yan. So, yun lang. At dito meron tayong pakita ako. Ayan. May isang buwig na saba. Hmm. It takes, ano pa yan, siguro more than one month bago ma-harvest. Ayan siya. Hmm. Ang iba hindi pa nag, ah, ano, it, isang pu, dalawang puno itong, <clears throat> ito ay saba. Ayan. Isang puno lang ito dati. Nagkaroon lang siya ng salinsing. Ayan. At dito, may mga bunga dito. Yung bunga. Yung bunga din siya. Yan o, nag, ano nga na kasi nagkaroon ng mga bunga lahat, sabay-sabay. Kaya, sabay-sabay na bunga. Kaya nabali. So, yan lang po. Yung puso kong kinuha, ayan o, hindi ko naman ginulay. <laughs> Wala na akong time. Tsaka mapait kasi yan. Yung ano, yung dito ko kinuha nga na ano, kaya ako tinanggal para lumaki. Yan. So, hindi ko alam kung <clears throat> itong latundan ay mamumunga. Yan, yan. Ay, ang aking mga ano, papaya. Laki ng bunga. Sobrang taas. Paano kaya yan? Yan o. Laki ng mga bunga. Yan.
Yan siya. Yan. Ang aking mga ano dito ay pinutol ko. Ang aking uh, yan, ang mga malunggay pinutol ko. Andito lang ang hindi ko naputol. Yan. Ang cute oh. Daming bunga. Pero nakatali siya dyan. Yan, tina- inano ko para hindi humilay. Yan. Maganda talaga ang may garden. Alam nyo ba? Pwede rin kayong ano, uh, pumunta sa, ay magtanim sa mga paso, sa mga plastic. Yan. Grabe itong kangkong. Oh. Tingnan mo. Yan. Umakyat na siya. Oh. Umakyat na dito ang kangkong. Yan. Inano niya na ito. Ayan. Yan. Mga kangkong gumapang na papunta rito. Yan. So, yan lang po. Salamat sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you so much. Update lang po para tayo may premiere. Bye and God bless.